Ang kakapal ng muka.
I'm Kieran.
Ang kakapal po ng mga pagmumukha. Nagpunta ng Malaysia kasama si Babalina, si Boy Mukbang, at saka yung si Jimmy Bondoc na kulelat.
Yeah. Sure?
Nagpunta ng Malaysia para mamasyal and isiningit po yan, yung kanilang meet and greet sa mga DDS, no?
So no one talks about me anymore, eh? What do they say?
Eto na. Eto na po.
Just say you got the hairiest asshole living bay.
Itong habang nagsasalita itong si Boy Mukbang, ang kapal na mukha ng senator na ito,
Sorry. Sorry, I fast.
Fine. It's fine. Don't I don't
no? In-announce niya na po na siya daw ang magiging campaign manager
Oh, I gotta go. Uni. Thank you.
Hey, someone wants to talk about.
ni Inday Lustay sa 2028 sa presidential
Oh, well, you better come and get it then. See ya.
position. Katatapos lang ng eleksyon nung last month. Ang pinagkakaabalahan nyo na ngayon is yung pangangampanya. Napakaaga naman. Diyos ko, wala pa ngang isang buwan. O let's say, isang buwan pa lang ang nakakalipas. Katatapos pa lang ng eleksyon, nangangampanya na kayo. And hindi pa nga naipapaliwanag nitong ni Inday Lustay yung anomalya niya.
Good morning. And water has restored.
Ngayon nangangampanya na.
Good morning.
Baka gusto niya munang magpaliwanag doon sa anomalya na kinasasangkutan niya bago siya maging busy dyan sa pangangampanya. Baka gusto niya munang gawin yung trabaho niya. 3 years pa naman, no? More than 2 years pa naman yan, yung election. Ang aga-aga naman mangampanya ng mga to. Umuwi muna kayo ng Pilipinas at gawin niyo muna yung mga trabaho ninyo. Magtrabaho muna kayo bago kayo mangampanya. And hindi mo pa nga napapaliwanag yung anomalya. Tapos nakafocus ka na sa pagtakbo ng presidente. Diyos ko naman, Mariose, Marimar.